May taong biglang nagsabi ng isang bagay na nakakapikon. Ramdam mo na agad, kumukulo ang dugo mo, umiinit ang pisngi, at para bang handa ka ng sumabog. Lahat ng tao sa paligid, nakatingin sa'yo, hinihintay kung paano ka tutugon. At sa isip mo, parang natural lang na sumigaw, gumanti, o maglabas ng matatalim na salita para ipagtanggol ang sarili. Pero ito mismo ang eksaktong sandali na tinutukoy ng mga sinaunang Stoic philosophers. Ang mga taong may tunay na lakas ay hindi ang pinakamaingay, kundi ang pinakakalmado. Hindi sila nananalo sa pamamagitan ng pagtaas ng boses, kundi sa pamamagitan ng kontrol sa sarili. Ang galing nila ay nasa kakayahang pumili ng tamang sagot kahit sa gitna ng matinding emosyon. Sa Stoicism, ang tunay na laban ay hindi sa harap ng tao na bumatikos sa'yo, kundi sa loob mo, laban kontra sa init ng ulo, laban kontra sa tukso na sumabay sa ingay at galit ng iba. Kapag nakontrol mo ang reaksyon mo, doon ka nagiging panalo. Kaya ang tanong, paano mo pipigilan ang sarili mong emosyon at paano ka sasagot ng hindi bumababa ang dignidad mo? Sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 matatalinong sagot na paulit-ulit na ginamit ng mga Stoic sa loob ng mahigit 2,000 taon. Mga sagot na hindi lang nagpapatahimik sa kalaban, kundi nagbabalik ng respeto sa iyo. Mga sagot na nagpapakita na hindi mo kailangang sumigaw para magwagi dahil minsan, ang pinakatahimik na boses ang siyang pinakamalakas. At ang ikatlong response na ibabahagi ko ay napakalakas dahil ginagawang sariling bitag ang mga salita ng kalaban. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo. Hit that subscribe button at sama-sama tayong maging mas matalino at mas matatag sa bawat sitwasyon. Response number 1. Naiintindihan ko ang punto mo. Pwede mo bang ipaliwanag? Karaniwan kapag may bumatikos sa'yo, lalo na kung mali ang tono o bastos ang dating, unang reaksyon mo ay gumanti agad. Minsan gusto mong ipakita na hindi ka basta-basta, kaya lalaban ka ng salita laban sa salita. Pero ito ang pagkakamali ng karamihan. Sumasabay sila sa emosyon ng kalaban, imbes na kontrolin ang sitwasyon. Ang unang matalinong sagot na ginagamit ng mga Stoic ay simple pero napakalakas. Naiintindihan ko ang punto mo. Pwede mo bang ipaliwanag? Bakit ito mabisa? Kasi karamihan ng taong mahilig mangbash o mambatikos ay hindi talaga handa na suportahan ang kanilang mga sinasabi. Madali silang magbitaw ng salita gaya ng "walang kwenta yan" o "hindi mo alam ang sinasabi mo." Pero kapag hiningi mo na ang detalye, kung saan galing ang ideya nila, madalas wala silang solidong sagot. Isipin mo ito, may meeting ka sa trabaho. Pinaghirapan mong i-present ang proposal mo. Biglang may sumabat at sinabing, "Wala namang sense yan." Maliwanag na hindi mo alam ang market. Natural, gusto mong ipagtanggol ang sarili mo. Ilista lahat ng research at effort na ginawa mo. Pero sa halip, huminga ka ng malalim at sinabi, "Naiintindihan ko ang punto mo, pero pwede mo bang ipaliwanag kung aling part ang tingin mong unrealistic?"
Anong mangyayari? Biglang sila ang mapipilitang magpaliwanag. At kung wala silang sapat na basehan, unti-unti silang matitigilan. Minsan pa nga, mapapahiya sila sa harap ng iba dahil lalabas na wala silang sapat na alam. Ito ang tinatawag na power of curiosity. Hindi ka nakipag-away, hindi ka nagtaas ng boses, pero ikaw ang nagkontrol ng usapan. Imbes na ikaw ang nasa depensa, sila ang napilitan magpaliwanag. Gusto ko ring i-highlight ang payo ni Socrates na hinahangaan ng mga Stoics. The only true wisdom is knowing you know nothing. Kapag tinanong mo ang kalaban para ipaliwanag ang sarili nila, nagpapakita ka ng humility, handa kang makinig. Pero sa parehong oras, ipinapakita mo rin kung gaano kababaw ang kanilang batikos. Psychologically, ito ang nangyayari. Ang taong galit ay nasa emosyonal na estado. Pero kapag tinanong mo sila ng logical na tanong, napipilitan silang lumipat sa rational side ng isip nila. At sa prosesong iyon, madalas lumalabas na wala palang laman ang kanilang argumento. Importante, dapat genuine ang tono mo. Hindi sarcastic, hindi patutsada. Kasi kapag nagmukha kang nanunukso, baka lalong gumulo ang sitwasyon. Ang sikreto ay tunay na curiosity. Parang gusto mo talagang maintindihan. Gamitin mo ang response na ito sa mga taong mahilig maghagis ng malabong akusasyon. Sa halip na ikaw ang bumagsak sa emosyon, hayaan mo silang mahulog sa bitag ng sarili nilang salita. Response number 2, tama ka. At ito ang gagawin ko tungkol dito. Minsan, ang pinakamabilis na paraan para manalo ay hindi sa pagtanggi o pagdepensa, kundi sa pag-amin. Pero hindi ito pag-amin na mahina ka. Ito ay tinatawag na strategic surrender. Kapag may tumama na valid na puna laban sa'yo, imbes na makipagtalo, sabihin mo agad, "Tama ka. At ito ang gagawin ko tungkol dito." Simple lang, pero sobrang lakas ng dating nito. Isipin mo ito. Nasa client meeting ka, kasama ang buong team. Biglang sinabi ng kliyente, medyo may halong frustration, "Paulit-ulit na kayong late mag-submit. Nawawalan na kami ng tiwala sa inyo." Ramdam mo ang tension. Ang team mo nakatingin sa'yo. Parang gusto nilang ipagtanggol mo ang lahat ng dahilan. Kulang sa tao, technical challenges, pagbabago ng scope. At lahat ng iyon ay totoo naman. Pero kung gagawin mo yon, lalo ka lang magmumukhang defensive. Ang ginawa ko noon, tumingin ako sa kliyente at diretsong sinabi, "Tama ka. At ito ang gagawin ko tungkol dito. Starting this week, mag implement kami ng bagong project tracking system. Bawat Friday, makakakuha kayo ng update para hindi na kayo masurpresa. At ako mismo ang magbabantay para matupad ang bagong deadline na mapagkakasunduan natin ngayon."
Boom! Sa isang sagot na wala ang tensyon, ang dating galit na tono ng kliyente ay biglang lumambot. Imbes na magpatuloy sa batikos, naging curious sila sa solusyon na ino-offer ko. Mula sa pagiging adversaries, naging collaborators kami. Ano ang sekreto rito? Simple lang. Kapag pinuna ka, may dalawang gusto ang tao. Una, makita kang nagde-defend at nagdadrama, ibig sabihin, tama sila na magduda sa'yo. O pangalawa, makita na seryoso ka at gagawan mo ng aksyon ang problema. At guess what? Kapag pinili mo ang pangalawa, nawawala ang dahilan nila para mainis. Sabi nga ni Epictetus, "Don't explain your philosophy, embody it." Huwag kang puro paliwanag, ipakita mo sa aksyon. Pero may babala, gumamit lang ng response na ito kung valid talaga ang puna. Kung unfair o mali ang batikos, hindi ito bagay. Ang lakas ng linyang ito ay galing sa katapatan at kagustuhang ayusin ang sitwasyon. Kaya tandaan mo, kapag totoo ang mali mo, huwag ka nang gumastos ng oras sa pagdepensa. Aminin mo agad, tapos ipakita mo ang plano para solusyonan. Sa halip na masira ang respeto sa'yo, lalo pang tataas. Minsan, ang kritiko mo pa mismo ang magiging kakampi mo. Response number 3. Interesting yan. Ano ang nagpaisip sa'yo ng ganyan? May mga tao na hindi talaga naghahanap ng solusyon o makabuluhang usapan. Ang gusto lang nila ay mang-provoked, mang-insulto, o basta makapang-asar. At dito pumapasok ang ikatlong sagot ng Stoics, isang linya na elegante, kalmado, pero sobrang lakas ng tama. Interesting yan. Ano ang nagpaisip sa'yo ng ganyan? Bakit ito mabisa? Kasi imbes na gumanti ng insulto, binabalik mo ang tanong sa kanila. Parang sinasabi mo, "Sige, pakinggan natin kung saan ka nanggagaling." Pero deep inside, alam mong sa pagbubukas nila ng bibig, sila rin ang magbubulgar ng kahinaan ng argumento nila. Isang halimbawa, may dinner party ako na inattendan. Kasama ko ang isang kaibigan na freelancer, isang graphic designer na matagal nang matagumpay sa larangan niya. Habang nag-uusap ang lahat, biglang may nagsabi, "Buti ka pa, freelancing lang. Parang laro lang sa computer, walang totoong responsibilidad." Kita mong insulto talaga, di ba? Pwede siyang gumanti, ilista ang mga kliyente niya, ang hirap ng trabaho niya, o ipaliwanag ang sacrifices na ginawa niya para makamit ang success niya. Pero ang ginawa niya, ngumiti lang at sinabing, "Interesting yan. Ano ang nagpaisip sa'yo ng ganyan?" Biglang natahimik ang mesa. Yung tao na nang insulto, natigilan. Well, parang sa tingin ko, hindi niya alam kung paano ipapaliwanag na galing lang pala iyon sa assumption at prejudice niya. At sa huli, mismong siya ang umamin. "Actually, hindi ko talaga alam kung ano ginagawa ng freelancers." At ayon, lahat ng tao sa mesa nakita kung sino ang may sense at sino ang wala. Ito ang kagandahan ng response na ito. Pinipilit mong ipakita na curious ka, pero sa likod nun, hinahayaan mong sila mismo ang maglantad ng pagkakamali nila. Hindi mo sila tinapakan.
Sarili nilang salita ang nagpakita ng kanilang kamangmangan. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." Habang sinusubukan ka nilang hilahin sa level ng petty insults, pinapakita mong kaya mong manatiling kalmado, curious, at dignified. Ang sikreto rito ay ang tono. Dapat genuine, hindi sarcastic. Kung magmumukha kang nangaasar, baka lalo pang lumala ang gulo. Pero kung tunog interesado ka talaga, sila mismo ang mapapaisip: "Bakit ko nga ba nasabi yon?" Sa huli, ikaw ang nagmumukhang composed at matalino, habang sila naman ang nagiging maliwanag na walang substance. At tandaan, hindi mo sila pinatahimik sa pamamagitan ng lakas ng boses mo, kundi sa bigat ng kanilang sariling salita. Response number 4. Salamat sa pagsabi niyan. Kapag may taong galit na galit sa'yo, sumisigaw, nagrereklamo, or nagbibigay ng harsh criticism, ano ang natural na reaksyon mo? Siyempre, depensa agad. Gusto mong ipaliwanag ang side mo o gumanti para hindi ka mukhang mahina. Pero minsan, mas nakakagulat at mas nakakapangdisarma ang hindi inaasahang sagot. At ito ang ikaapat na Stoic response. Salamat sa pagsabi niyan. Oo, simple lang. Pero subukan mong sabihin ito ng may sincerity at makikita mo kung gaano kabilis magbago ang dynamics ng sitwasyon. Isang halimbawa, may kapitbahay ako noon na sobrang galit kasi ang aso ko daw tumatahol buong umaga kapag nasa trabaho ako. Dumiretso siya sa harap ng bahay ko, galit na galit, halos sumisigaw. "Ang ingay ng aso mo, halos buong barangay naiistorbo. Kung hindi ka kikilos, baka magreklamo na kami sa barangay." Sa loob-loob ko, gusto ko talagang ipaliwanag, bagong adopt lang yan, inaayos ko na, hindi ko alam na ganito pala. Pero pinili kong huminga at kalmado kong sinabi, "Salamat sa pagsabi niyan. Hindi ko alam na ganun pala ang nangyayari at buti na lang sinabi mo sa akin para maayos ko agad." Boom! Parang may magic. Yung galit niya biglang bumaba, yung balikat niya bumagsak na parang nawala ang tensyon. Biglang nagbago ang tono. "Ah, oo, kasi baka makatulong kung subukan mong dalhin sa trainer. May kilala akong magaling." Dati, galit na kapitbahay, biglang naging katuwang sa paglutas ng problema. Nagkapalitan pa kami ng number para kung may problema ulit, direkta niya akong ma-message. Ganito kalakas ang pasasalamat. Hindi ito weak response, ito ay stoic strategy. Kapag ang tao ay galit, usually gusto nilang maramdaman na naririnig at naiintindihan sila. Kapag nagpasalamat ka, pinapakita mong open ka at handang makinig kahit na mali ang paraan ng pagkakasabi nila. Sabi ni Seneca, "Every new beginning comes from some other beginning's end." Kapag tinanggap mo ang feedback, kahit harsh, nagtatapos ang away at nagsisimula ang mas maayos na usapan. Psychologically, binabasag mo ang script na inaasahan nila. Handa silang makipagdebate, pero hindi nila alam paano haharapin ang pasasalamat. At sa karamihan ng sitwasyon, ang galit ay napapalitan ng pakikipagtulungan.
Kaya tandaan, gumamit ng pasasalamat kapag may sense naman ang concern nila, kahit mali ang tono. Kapag ginawa mo ito, madalas ang dating kalaban ay nagiging kakampi. Response number 5. Silent pause at salamat sa insight mo. Minsan may mga taong gagawin ang lahat para lang saktan ka sa harap ng iba. Hindi para magbigay ng constructive feedback, kundi para pahiyain ka. At dito pumapasok ang pinaka-eleganteng sagot na kayang ibigay ng isang Stoic. Hindi salita agad, kundi katahimikan. Kapag may nagsabi ng sobrang bastos o nakakainsultong bagay, huwag ka agad gumanti. Huminto ka. Mag-pause ng ilang segundo, tingnan mo sila diretso sa mata. At saka mo sabihin, "Salamat sa insight mo." Simple. Pero napakalakas ng dating. Isang sitwasyon na hinding-hindi ko malilimutan. Nasa harap ako ng mga potential partners, nagpe-present ng bagong marketing strategy. Ang presentation ay smooth, lahat engaged, hanggang sa may isa sa mga competitors na halatang naiinggit. Bigla siyang sumabat, "Hindi siguro tayo dapat makinig sa payo ng isang taong halatang kulang sa experience. Mas mabuti sigurong makinig tayo sa mas may alam." Boom! Insulto sa harap ng lahat. Natural, gusto ko sanang maglista ng achievements ko, banggitin ang credentials ko at ipamukha ang mga sablay niya. Pero pinigilan ko ang sarili ko, huminto ako. 3 segundo ng tahimik na pagtingin sa kanya at saka ko sinabi, "Salamat sa insight mo." Tahimik ang buong kwarto. Yung insulto niya, parang mas lalo tuloy narinig ng lahat dahil pinatagal ng katahimikan. At imbes na ako ang mapahiya, siya ang nagmukhang maliit at insecure. Alam mo ang nangyari? Pagkatapos ng meeting, lumapit ang iba't ibang tao at nagsabing, "Impressive ang composure mo kanina." At guess what? Kami ang nakakuha ng kontrata, partly dahil nakita nilang unprofessional ang asal ng kalaban ko. Bakit effective ito? Kasi binibigyan mo ng spotlight ang mga salita nila. Hindi ka sumasabay sa ingay, kundi ipinapakita mo ang contrast ng dignidad mo laban sa kabastusan nila. Sabi nga ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." At dito, pinakita mo na kahit gaano kasama ang trato sa'yo, ikaw pa rin ang may kontrol. Ang katahimikan mo ang nagbigay bigat, at ang simpleng salamat ang nagpakita na hindi ka natitinag. Psychologically, nai-expose ang kalaban. Yung mga nakikinig, hindi na iniisip kung tama ba ang sinabi niya. Iniisip nila kung bakit niya nasabi iyon sa paraang bastos. At doon ka panalo. Kaya tandaan, kapag sobrang below the belt na ang atake, huwag mong ibaba ang sarili mo sa level nila. Patahimikin mo sila sa pamamagitan ng katahimikan at dignidad.
Ngayon, natutunan mo na ang limang smart responses na ginagamit ng mga Stoic para patahimikin ang kahit sino, hindi sa sigaw, kundi sa composure at karunungan. Unang response, gamitin ang curiosity. "Naiintindihan ko, pwede mo bang ipaliwanag?" Pinapakita nito na kaya mong kontrolin ang usapan. Ikalawa, kapag mali ka talaga, aminin agad at may aksyon. "Tama ka. At ito ang gagawin ko tungkol dito." Mas nakakakuha ito ng respeto kaysa sa depensa. Ikatlo, ang eleganteng pagbabalik ng tanong. "Interesting yan. Ano ang nagpaisip sa'yo ng ganyan?" Hayaan mong sila mismo ang maglantad ng kahinaan ng argumento nila. Ikaapat, unexpected gratitude. "Salamat sa pagsabi niyan." Nakakabasag ito ng galit at nagiging daan para sa cooperation. At ikalima, ang katahimikan at simpleng pasasalamat. Silent pause at "Salamat sa insight mo." Isa itong master move na nagpapakita ng disiplina at dignidad. Lahat ng responses na ito ay may isang common thread. Ikaw ang may kontrol sa sarili mo. Hindi mo pwedeng kontrolin ang sinasabi ng iba, pero lagi mong pwedeng kontrolin ang reaksyon mo. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa lakas ng boses, kundi sa tibay ng loob. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Minsan, ang pagiging kalmado mo pa mismo ang pinakamalakas na sagot. Kaya sa susunod na may mang-insulto, magalit, o sumubok sirain ang mood mo, alalahanin mo. Hindi ang sitwasyon nila ang magdidikta ng resulta, kundi ang sagot mo. Kung nakatulong sa'yo ang video na ito, bigyan mo ng like, i-share sa iba para kumalat ang wisdom, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic lessons. Ang reaksyon mo ang totoong sukatan ng iyong character. Kaya piliin mong maging matatag, piliin mong maging Stoic.